Ah, nahulog ako! Ngayon, once pa lang naman this year. Last year, once lang din. I think once a year. <laughs> Nagkaroon lang ng misunderstanding between Enzo and Aaron kung iaangat nila yung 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 glass.
Oh, nakita na, nag-slide ka pa gano'n eh.
Wala naman. Never pa naman ako na-injure.
Sa kalagitnaan ng performance, di ba paano mo na-overcome yung mga ganong
Um, sabi nga nila, the show must go on, so smile ka na lang. After that, tsaka ka na lang gumawa. Ang nangyari, uh, uh, nagkaroon ng break. Uh, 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 ganun lang. So, hindi naman siya intense. Mas intense. So, yun. So, wala namang bagok or something. Mas intense pa rin yung Enchong part.
Hindi paano kayo ni, ni Xian? Ano na mga, syempre meron na siyang new management.
Umalis siya!
Nag-walk out! Yan ang headline.
Grabe po siya.